Lahat ng bagay pwedeng matutunan. Hindi naman po ako bobong tao. Pagiging prangka, hindi po ako bobo. Tumutulong pa rin po ako sa mga tao. Parang hindi ko kayang pigilan tumulong. Sa totoo lang, tulad nga ng lagi ko po sinasabi, wala naman po akong balak tumakbo dahil dagdag sakit sa ulo, dagdag obligasyon, responsibilidad. Pero kasi may nag-push po sa akin na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao, kasi kailangan nila ng tunay na pagbabago. So ako po bilang dati nang tumutulong, sabi ko nga po ten years old pa lang po ako tumutulong na po ako sa tao, hindi lang po sa tao, pati sa mga aso't pusa na napupulot ko po sa lansangan, inaampon ko. So hindi lang po ngayon ako tumutulong na kagaya po ng iba na dahil may kailangan, dahil eleksyon, eh tumutulong sa mga tao. Tapos pagkatapos, wala na, hindi na ulit magpaparamdam. So hindi po ako ganun, matagal na po. So ngayon po, dahil pinupush po nila ako na tumakbo ka kasi kailangan ka ng tao. Kaya sabi ko, siguro nga mas marami ako matutulungan kapag ka nakaposisyon na po ako.
Pwede ba naming malaman kung sino tong nag-push o nag-udyok sa'yo?
Sa totoo lang po, hindi po sila politiko or ano, normal na tao lang po, kaibigan ko lang po.
Mhm, mhm. Anong district ang tatakbuhan mo?
District one po.
Mhm. But, mm.
Uh, independent. Marami pong kumukuha sa akin na iba't ibang partido, pero mas nananatili po na gusto ko maging independent para iwas pa pumulitika po.
Pang ilang beses mo na tong ah, tatakbo, Rosmar?
Pangalawang beses po. Nung unang beses po, hindi po ako nakaikot or nakakampanya kahit isang beses dahil nanganak po ako May, panahon ng eleksyon. <laughs> So, mas priority ko po yung pagbubuntis ko.
Mm.
Mas priority ko po yung pamilya at anak ko po.
Ano kaya yung pagkakaiba nung unang beses at ngayon natatakbo kang muli?
So, nung unang beses po, hindi po ako nakaikot kahit isang beses. Pero although tumutulong na po ako noon before, hindi po ako nakaikot kasi po buntis po ako noon, medyo maselan at first baby ko po. Unlike po ngayon na talagang sinisipagan ko po sa tulong na rin po ng mga kaibigan ko na sumusuporta po sa akin, lalo na po ng Shift International.
Mhm. Tas Rosmar, kasi parang before, parang napapabalita sa Laguna ka tatakbo. Tama ba?
Sa totoo lang po, marami pong nagtatanong, nakausap ko nga po yung mga vice doon, mga mayor, akala po nila kakalabanin ko po sila. Pero sabi ko po, wala naman po talaga ako kasing balak. Nagkataon lang po na ngayon, nakumbinsi po nila ako dahil sabi po, mas marami daw po ako matutulungan kapag po nakaposisyon. So yun lang po talaga yung bagay na nagpa-oo sa akin.
Pero with regards to lawmaking, yung pagpapatupad, paano naman natin i-compensate yon kung um, nandun tayo sa puros tulong, Rosmar?
So, tulad po ng sinasabi ko, lahat ng bagay pwedeng matutunan. Hindi naman po ako bobong tao. Pagiging prangka, hindi po ako bobo. Nakagraduate po ako sa Far Eastern University, batch twenty fifteen. And section one po ako doon, pilot section po talaga ako. Sa social media po, minsan po kolokoy ako, nang-aasar, patola, ganun po yung content ko. Pero tulad nga po ng sinasabi ko, hindi lahat ng bida sa pelikula mababait at hindi po lahat ng kontrabida masasamang tao in real life. So yung Rosmar po sa social media at Rosmar po sa totoong buhay ay magkaiba po. At yung content ko po na parang engot-engotan, tanga-tangahan, hindi po ganun yung Rosmar dahil masasabi ko naman po na matalino po akong tao. At hindi po doon nagtatapos yung Pagiging politiko, politiko. Dahil unang-una po sa lahat, anin po ang katalinuhan sa law or kung ano pan pong yan, kung hindi ka naman po bukal sa pagtulong sa mga tao. Kung yung puso mo wala po talaga sa pagtulong. Nonsense po yun para sa akin.
So seryoso na tayo ngayon.
Ang plano para po sa District one, para po sa Tondo.
Mhm. Saan nag-uugat? Sorry ah, follow up. Saan nag-uugat tong pagiging matulungin mo sa mga seniors?
Hindi ko, <laughs> wait lang, naiyak. Hindi ko po alam kung, kung bakit. Parang, minsan po may mga time na parang nasa side na po talaga ako. Yung ngayon po na kinikita po sa skincare brand ko po, nagagastos ko na po talaga sa pagtulong sa mga tao. Dati po yung panahon ng pandemic, uh, wala na pong kinikita kasi syempre pandemya, walang customer, sarado yung mga business. Tuloy-tuloy po yung mga renta, pero uh, tumutulong pa rin po ako sa mga tao. Parang hindi ko kayang pigilan tumulong. May time, may time pa po noon na merong hindi ko naman kakilala, nasa ospital yung anak niya, binigyan ko po siya ng five hundred thousand. Kasi parang, parang nakita ko na yung anak niya simula ng pinanganak, simula nang lumalaki yung anak niya, parang mga siguro two years old. Nasa ospital, hanggang sa nabalitaan ko na matay, ako pa rin po yung nagpalibing. Hindi ko po siya kilala, hindi ko siya kilala. Although ang dami nang babati ko sa akin na, bakit ganun ka tumulong, bakit ang laki? Kung tutuusin, marami ka na matutulungan sa five hundred thousand. Pero hindi ko po mapigilan kasi. Parang kahit di ko kilala yung tao, basta makita ko. Kaya every time po na pumupunta ako sa mga event, lagi kong dinadasal na sana po mas i-bless ako ni Lord para mas marami po akong matulungan. <laughs> Yun lang po yung gusto ko kung bakit po ako napunta dito, kung ba't ako napa-oo.
Okay.
Kasi alam ko pong mahirap yung papasukin ko pong ito na pwede naman pong nasa bahay na lang ako, pa wifi, wifi, pa tiktok, tiktok, pa sayaw-sayaw, ganon.
Pabilang-bilang ng mga sasakyan.
<laughs> Yes, and yun po yung tulad po ng sinasabi ko.
Mm.
Hindi ko na po kailangan ng pera ng gobyerno, pera ng mamamayang Pilipino dahil meron na po tayong mga sports car, mga bahay, mga ari-arian at kung ano-ano pa. Sinisigurado ko po na yung mga pera po or yung sah- sahurin ko sa mapupunta po talaga sa tao. Yun lang po yung isa sa pinapangako ko po dahil may one time nga po may senador po na sumusuporta po sa akin, nagbigay po ng one hundred thousand cash. Tulong ko daw po sa pagbigay po sa mga tao ng paayuda pang grocery. Na, na grocery ko po nun is ninety-eight thousand, may natirang dalawang libo. Binigay ko pa po sa bagger kasi ayoko pong kahit dalawang libo sirain po yung pagkatao ko. Opo, guman ako sa social media. Pero isa lang po yung sinisigurado ko po, hindi po ako kurakot na tao.